Hi guys! Gusto mo rin bang magtayo ng negosyo kagaya niyan? Pwes, tapusin mo ang video na to dahil marami pa akong concept na ipapakita sa'yo. Baka isa na doon yung pinapangarap mo. Ngayon nga pala ay atin ako ng orientation dito sa iFranchise Business Service Corporation. Tara, samahan mo ko. Marami tayong matututunan dito tungkol sa mga negosyo. Yun, ito yung building nila. Bali, second floor to. Ganda rito ah. Ito, bali naimbita tayo dito oh. Yun, si Sir Jonas.
Ay,
Tsaka si Ma'am Camille.
ito na pala kayo. Tara.
Yan.
Sakto, mag-orientation na tayo.
Go-orient kami. Ang orientation na to pala ay tungkol sa mga iba't ibang klaseng business na open for franchising nationwide. Kaya kailangan natin itong matutunan, kaya makinig tayo mabuti. Napakaganda pala nitong aking napuntahan. Bukod sa marami na akong matututunan, eh marami pa akong pwedeng tulungan, lalo na yung mga nag-uumpisa ng negosyo. Ito nga pala ang mga concept nila dito. Pili ka na lang kung anong gusto mong itayong negosyo. At alam mo ba na kapag kumuha ka ng franchise dito ay marami kang matutulungan na tao. Bukod sa nagka-negosyo ka na, ay bahagi ka na din ng foundation nila. Baka pinapangarap mo magtayo ng pharmacy, ayan ang Pharma Mart, meron na siyang convenience store. At ito nga pala yung kangkong chips na trending na trending ngayon. Pwede kang maging reseller niyan. Saan ba ang location mo? Tayo na natin ang coffee spot mo. At syempre meron din tayong food caravan na napakasasarap niyan.
Yun nga, pare, mahirap pa ng mga kotse. Oo. Hindi naman nila nararamdaman. Kaya, kumikita. Oh, nakita ko, pwede ako magkaroon yan. Pero habang wala pa ako, yung franchisee mo, 500, meron pa, bangga, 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 bangga.
Ito nga pala yung mga bansang may office na sila. Ayun oh.
So, siguro, yun ang pwedeng
Kaya legit na legit to.
pwede natin gawin sa kanila.
I-highlight mo siya na parang bangga sa network before na 8-8.
Yan, dito nagte-training yung mga barista ng coffee spot. Yan.
Ah, di ba kayo? Okay.
Jonas, ano yung mga box na yan?
Ito mga kangkong chips siya. Bayad na siya, in-order na sa online. Ipapadeliver na lang siya.
Ah, for delivery na. Ang dami oh.
Oh, for delivery na ready na.
Lahat yan, kangkong chips.
Oh, kangkong chips lahat yan.
Oh, tignan nyo kung gaano kalakas ang order dito.
Tapos meron din ito mga machine.
Ah, may machine din.
Machine ng ano yan, ng coffee spot.
Yung coffee spot, ano?
Kasama siya sa package pag nag-franchise. Yan. Yan, ito pa, yan. Mga product.
Yan, at pinatikim din tayo ng mga product nila dito para daw alam natin ang lasa ng mga ititinda natin, di ba? At tapos na nga ang ating orientation. Salamat nga pala sa inyo. Ang dami naming natutunan.
Parang kami, kami product, hindi
Hello guys! Sa lahat ng followers ni Miriam, kung gusto niyo po mag-franchise ng Coffee Spot and iFarm Mart, kontakin niyo lang siya. And pwede din kayong mag-visit sa kanyang Facebook page para dun sa ibang concept natin.
anyway, yung shipping naman, sinusulder din ni ano eh, ni buyer eh.
Ayan, bye!
Thank you!